Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah. Alam niyo po ba na may dua o panalangin na kapag dinua natin o binigkas natin ay hindi tayo susubukin ng Allah sa bagay na ayaw natin? Subhanallah. May mga tao na nakikita natin na sinusubok sila ng Allah sa kabuhayan nila, sa kalusugan nila, at para bang nasasabi natin na parang napakahirap ng kalagayan nila. Sobrang hirap ng kanilang buhay, kung saan-saan natutulog, parang sinasabi natin sa sarili natin na napakahirap naman. O tinatamaan ng sakit na cancer, o kaya ay may dinadiagnose na siya, o kaya ay paralyzed na, o anumang karamdaman na para bang sinasabi natin na napakahirap naman ng kalagayan niya. Subhanallah. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, meron siyang payo sa atin na kapag nakakita tayo ng tao na sinubok ng Allah sa kanyang kalusugan, na kung saan masasabi mo sa sarili mo na naway hindi ako subukin ng Allah sa ganong kalagayan. O kaya ay nakakita ka ng tao na napakahirap ng buhay, na halos wala na makain, walang matulugan, walang damit, at sinasabi mo na naway hindi ako umabot sa ganitong kalagayan. O kaya ay sinubok ng Allah dahil sa pagiging pasaway niya. Siya ay nagtatambal na sa Allah, gumagawa na ng bid'a, hindi na sumusunod sa aral ng Islam, at nasasabi mo naway hindi naman ako umabot sa ganyan. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, "Man ra'a mubtalan," at ang sinumang makakita ng isang tao na sinubok ng Allah sa kanyang kalusugan, sa kanyang kabuhayan, sa kanyang pamilya, sa kanyang religion. Pag nakakita ka ng tao na sinubok ng Allah at sinabi mo, "Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila." Pag sinabi mo ito, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Lam yusibhu dhalikal bala," ay hindi siya tatamaan ng pagsubok na yon na nakita niya. Ibig sabihin, dahil sa dua na ito at ayaw mo mangyari sa iyo yun, ay hindi ka susubukin ng Allah sa bagay na yon. Anong ibig sabihin nun? "Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi." At lahat ng papuri ay para lamang sa Allah. Ang pasasalamat ay para lamang sa Allah. Mimma ibtalaka bihi. Ako ay nagpapasalamat sa Allah. Dahil sa bagay na sinubok ka niya, ay hindi niya ako sinubok sa ganyang pagsubok.
Alhamdulillahilladhi afani mimma ibtalaka bihi. Ay nilayo ako ng Allah sa pagsubok na yan. Ang lahat ng papuri ay para lang sa Allah na siyang naglayo sa akin na malagay sa pagsubok na yan na meron ka. Wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. At pinili niya ako sa mga tao na hindi nasubok sa kanyang kalagayan mula sa maraming tao na nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At pinili niya ako na mas mainam sa tao na yan, na sinubok sa kanyang kalusugan, sinubok sa kanyang buhay, sinubok sa kanyang pamilya, sinubok sa kanyang religion. At kapag sinabi mo ang dua na ito, ay hindi ka susubukin ng Allah at hindi mo madadaanan ang nakita mo na yan na ayaw mong madaanan. Anong sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Pag nakakita ka ng sinubok ng Allah, sabihin mo lang to, "Alhamdulillahilladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila." At pag binasa natin to, pag nakakita tayo ng sinubok ng Allah at binasa mo to, lam yusibhu dhalikal bala, at hindi ka susubukin ng Allah at hindi ka gagawin ng Allah o padadaanin ng Allah sa kalagayan na yun. Subhanallah. Kaya isaulo natin ang dua na ito, at kapag nakakita tayo ng mga bagay na para bang hindi natin kaya na mangyari sa atin yun, idua natin ang dua na ito para hindi natin madaanan. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.